Goodie, cuchu. Thank you, baby. Then guys, kumain kami ng Pepsi. Goodie, baby. Thank you, Hani. Welcome. <laughs> I love Thank you, Hani. Ano, baby? Mung kumain kami ng KFC, guys. Thank you, Hani mo for this food. I love food. you, baby. Too. Love you. I love you too, Thank you, guys. Good night, guys. Please, salad. kami nakapag guys. Kayak nakikita kami. kami Long, have okay, <laughs> ah, tapos sa na kami nag Tapos sa na kami kumain guys. Yan na siya, yan na sawa ko. malayo-layo ang <clears throat> pinarkingan namin guys dahil sa KFC kunti lang maliit lang yung ano nila parkinganan tapos maraming customer so dito kami oh mula pa dyan doon ng KFC hanggang dito <laughs> yan mga 10 minutes ang lakad di pagdating sa sasakyan guys gutom pa gutom na rin <laughs> yan dinala ni Liv yung ano yung ano lang pagkain namin kasi ma, malaki laki yung in order niya so may sobra pa siya guys so dinala namin baunin ko bukas sa sa, sa trabaho Hello. Hello Kabachi. Thank you, baby thank you baby more for today. Thank you. So I love nice. you. I love you too much. Oh we have a minute. Thank you. Very nice night. Yeah. full. I'm full already. Me also. Woo. Yeah. Hello, guys. So, yan na yung ano namin sa closet. Kakarating lang namin sa bahay. Ito yung ano namin. Oo, oh, ang dami pa niya, guys. Oo, oh, ang dami pa. May bukas pa ako. Ito guys. Pati Ano ko ginala ko? Bakit tayang ito? Ano? TFT. Libre ng asawa ko. And guys, after ng KFC, relax time, honey. At saka nanood ako ng Sir Gavin, guys. Busog-busog, guys. So, thank you for my baby. I love you.